Vivo Y eighty-one L C D. Yan, sira na, broken, basag. Tanggalin muna to. <laughs> Tapos, dito. Okay. Hanggang umangat na. Tanggalin naman ang battery. Ayan, nakakabit. Tanggal muna ang battery. Lagay. Tapos, hinangin nito. Ayan. Tapos, eto na siya. Ganyan lang. Okay. May dikit pa. Ayan. Ayan na siya. Okay. Tapos, tanggalin na. Ilabas dito. Yan na ang Vivo Y eighty-one. Ito na yung bagong L C D. Ito yung luma, basag. Ito ang bago. Ito yung luma. Okay?
Te.
Oo, nag- nagda-drive ng tricycle.
Ah, sara ko na natin, no?
Ah.
Tapean ko na lang muna.
Sabi ko na, L C D lang eh. Ibinta ko sana yan sa mga dumadaan doon.
Ay, wow. Sayang naman.
Bibili lang yan ng isang daan. <laughs>
Oo. <laughs> No, pwede pang gamitin ni Sayon.
Ibinta ko na sana kasi nagtam nagtambak eh. Na-stock ba sa bahay?
Ah, o wag mo lang patatagalin ng husto kasi mas yung iba nasisira pag tumatagal. Pag na-stock.
Hindi natin gagamitin pa yan. Asan mo kaya yun?
Ay, naghuhugas. Ay, te, ay, day. Dalawang coke daw. Ay, tatlo. Tatlong coke. Ayan natin.
Kaya na yung dati mo yan na.
<laughs>
Hindi lang siya ano no.
Sa'yo na si Zion. Ah, Zion.
Mamaya punta tayo S M, mag-wifi tayo sa S M.
Oh, wifi kayo sandali.
<laughs> Magda mag-download ka marami ha. Tumayo ka dyan! Sayo ba? Makulit man di siya. Masakit, masakit talaga dito ba?
Hello.
Galing ko na lang po mamaya.
Anong gagawin? Fix na natin? Okay naman? Good?
La- Pag namamatay po siya, patay sindi lang siya. Pero okay na yun. Mag- Nagagamit ko naman.
Charge mo na ma- <laughs> maayos. May karga ba? Mababa eh. No. Ay, sige po.
Balikan ko na lang.
Sige. Sexy.
Sino man yung customer niya?
Yun, no?
<laughs> Ang sexy.
<laughs> Si Jessica. <laughs> Jessica Alfaro.
Jessica Soho.
<laughs> Hindi, mabait yan. Baklang yan. Mabait naman yan. Tahimik-tahimik lang si ano.
Sayon!
Ice water dito po. Ilan po? Dito, kuha na po kayo. Tatlong piso po. Ito, oh.
Mini- mineral yung ice water niya.
Wala na yata malamig. Dave, may malamig ka ba dyan? Ice water, ayun.
Bibili tayo ng tayo, nauha ako. Ice water daw dali, isa. Ayun, ice water, sabi mo.
Oo, oh, bili ka. Mura lang yan.
Ice water, te.
Ice water pa raw, Dave. Gusto, gusto niyo malamig na konti?
Mineral yan yan eh.
Ha?
Mineral?
Malamig? Oh.
Mineral.
Mineral? Ewan ko lang. <laughs> Hindi ah.
Hindi.
Hindi.
Mineral sa box.
Ayun nasa box.
Mineral sa box.
Ayun nasa box. Yun daw ang nasa box.
May mineral doon.
Yun na lang mineral. Yan, diyan na lang.
Magkano ba to?
<clears throat> Sa bata para hindi siya ano. Mahina ang ano ng tiyan ng bata.
Magkano yung coke? Magkano yung coke?
twenty-three.
Okay na po sa'yo. Oh, twenty na. Ito na lang. Magkano kulang? Ito yung pera niya. Magkano kulang?
Ah, ilalagay mo na yung SIM mo, te.
Oh.
Okay na.
eighteen.
Ano to? Ah, ito yung SIM niya. <laughs> Kala ko kung ano eh.
Bago yan yung bagong binili ko.
Ah. <clears throat> Ah, ito yung bago, no. Nakalimutan ko.
Pwede naman tsaka na lang i-register yun, no?
Nakalimutan ko na i-register. Oh, hindi naman yan.
Pwede insert yung SIM, tsaka na lang i-register.
Oo, oh, doon sa bahay mo na lang i-register. No? Eh.
Sakto, three.
twenty-three.
twenty-three.
Kaya ayaw umalis ng bahay ba? Magastos sa labas eh.
Oo. <laughs>
Oo, minsan nagkukulong na lang talaga ako sa kwarto.
Marami na lang silang pera ngayon.
Oo. Alam mo yung isang libo mo, pag nabasag na, wala na. Parang isang daan na lang.
Bibili ka lang sa grocery, konti lang mabibili mo eh. No?
Kaya mo.
Kami, lalabas nga kami, miss. Wala na. Konti lang. Grabe yung bilihin ngayon.
Grabe eh. Yung isang libo mo na ngayon, wala nang kwenta.
Mataas ang ano? Mataas ang bilihin.
Mga lima o anim na araw, dali mo rito na te.
Wow.
Pipix natin na. Di pa muna, try mo muna.
Eksakto, may klase na yun. Ay, wala pala.
Ha? Ah, ah meron na.
January three pa ang klase. Ilang klase niya? three.
Atres, January three. Malapit na.
Di ba pwede i-lock mo na lang yan niya?
Ha?
I-lock mo na agad.
Oo, oh, pag ilalak na, kailangan testing mo muna mabuti. I-ano ko na, pipix ko na.
Oo, kasi matagal.
Ah, sa bagay.
Tagal din akong...
Charge muna natin, ate.
Ah.
Charge.
Basta okay na pag-touch mo, okay na yan.
Okay na eh. Yung nakaraan, nalock ba natin, oh?
Wow.
Na-fix na.
Pinala ko agad din pagka kinabukasan.
Ah, okay naman yun. Nabab nasisira lang naman pag nababagsak, nababasa, o na ano.
Oo, ingatan lang eh.
Hangga't maaari talagang ingatan mo. <laughs> Dali na, i-ano ko muna. Charge muna natin sandali para...
Oo.
Huwag muna paggamit sa kanya, maya-maya na pag na-charge na, no. Kailangan may karga muna bago
Saka mo na lang gamitin yan ngayon eh. Di pa pwede. Ayun. Makinig ka?
pipix na pala natin, no. Kalimutan.
Kasi ayaw ko nang maggala-gala, kuya. Grabe, magasto talaga.
Ha?
Isang hakbang mo lang, bibili ka. Hakbang <laughs> ano, bibili.
Oo.
No, magasto, maggala. Kaya nasa bahay lang ako.
Testingin mo muna mabuti natin eh. Charge ko muna sandali. <clears throat> Ito, pinapipix na, oh. Ginawa ko na isang araw yun eh. Ang ginawa ko dito yung switch saka yung L C D niya. Okay na. Salamat.